Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipe. So for today's video, o di ba? Alam niyo na siguro kung ano ang ipapacham ko. So magpapata ako, humba, no? So gaya nga na po ng sinasabi ko minsan, kung ano po yung pumasok sa isip ko, siguro mas malaki yung posibilidad na magkaiba <laughs> doon sa ingredients na nalagay ko noong una. O, ito na po. Ito na po yung mga ingredients ko for today's video. Hindi ko lang tanda kung ano yung ingredients ko nung last time. So, meron ako isang pirasong pata dito. Gaya na laging sinasabi, pangunahan po siya sa Bisaya kasi mas malaman. Tapos, meron ako isang buong bawang. Lalagyan din ng sibuyas. Ayan po. And then, meron akong dahon ng saging dito. Puso ng saging. So, dahon ng saging daw. Dried puso ng saging. Kaya, gagamitin natin. Tapos, this time, lalagyan ko lang ng itlog. Yung iba dyan, oh, medyo bugi-bugi siya, no? Pero okay na siya. Itlog, raya po na siya, mga lovely people. Crushed black pepper. Lalagyan ko ng konting brown sugar. And then, cane vinegar. Tapos, pineapple juice. Oyster sauce. Dark soy sauce. And soy sauce. So, start tayo. Yan po for today's procedure. Thank you, thank you so much po sa ating mga food content creator dyan. Siyempre, kasi para mas lalo tayo nagkakaroon ng maraming idea. So, itong procedure na ito for today's humba is gaya-gaya sa kanila. Ano? So, pinaghalong pinaggagaya at pinaghalong konting ideya ko. So, ayan po. Isi-stir fry ko lang yung pata. Okay? Ayan. Ganyan muna bago igisa yung mga spices dyan. Ay, yung ano pala, hindi ko na ipakita. Kailangan din pala ng bay leaves, laurel. Loading-loading lang mga lovely people. Normal yan. Diba yan? So, lagay ko lang po muna to lahat. So, ayan na po, na ano na dyan. Siguro mga 3 minutes each side lang. Tapos, hahanguin. Tapos, igigisa yung mga aromatics. Feel kong takpan. Kaya tatakpan ko. Oh, diba?
Yan, nabaliktad ko na. Takpan ko na naman. Para di masyadong magkalat. So, ayan mga lovely people, off ko na muna kasi hahanguin. Yan po. Para makapag-gisa tayo ng mga aromatics. Hanguin ko po muna lahat ha. Ayan po, using the same kawali. So, ayan na yung laurel. Ginigisa ko yan kasama nung sibuyas at bawang. Tapos, pati yung paminta. Yan po. Mga dalawang scoop nito. Ayan. And then, mekos. Ayan, balik ko na si pata. Pineapple juice. Ayan. Tapos, oyster sauce. Tansya-tansya lang, mga lovely people. And then, yung ating dark soy sauce. Yan, para magandang kulay. And then, soy sauce natin. Ayan. Tapos, ito na muna. Mamaya ko nalalagyan ng tubig para pampalambot. Para muna masipsip niya yung panimpla niya, no? And then, yung sugar natin, syempre, lagyan ko ng mga ito sa mga tatlong scoop nito. Yan po. And then, imimekos ko muna. Saka ko lalagyan ng suka. Kasi alam niyo naman, masunurin tayo. Sabi nila, huwag daw munang haluin kapag kakalagay lang ng suka. Okay.
Mekos ko muna ng mabuti. After mekos ng mabuti, lagyan ko na ng cane vinegar. So ako, gusto ko talaga din na lumilitaw yung asim sa <laughs> humba. More of, malapit talaga siya sa yung pagiging adobong Tagalog din. <laughs> And now, pwede nang takpan. Tapos mamaya, saka ko lalagyan ng tubig hanggang sa lumambot ng lumambot siya. So, ngayon po daw, mura bitaw di ninyo memorize ng humba, no? Mas masarap pa nga kayo maghumba dyan. Lagyan ko na ng tubig. La. Hayaan natin hanggang sa, tapos dagdag-dagdag na lang ako ng tubig hanggang sa lumambot talaga siya. Kung sa Bisaya ka na bitaw maglumoy-lumoy siya sa kahumok. Yan, mga lovely people. Na-loading na ba? <laughs> Ay, for today's video, loading kay ko, no? So, ako na ning ibutang, lagay ko na itong puso ng saging, dried puso ng saging. Tapos, dinagdagan ko pala ng konting soy sauce kasi parang kulang siya sa piti. Yan po. Tapos, ilalagay ko na rin yung itlog habang medyo masabaw-sabaw pa siya para magkaroon talaga ng lasa din yung itlog. So, na. Bahala na jud ta ani, no? For today's video. Yan po. Okay. Tapos masabaw pa siya and then i-antayin lang, pakuluan pa rin, simmer pa rin hanggang sa mag-thicken na talaga yung sauce. Oh, sauce. Talaga lang ha. Yan mga lovely people. So, ready na na siya. Balag sabaw-sabaw na siya dira. Para nice sabaw ako ang mga kuan rin, mga kauban sa balay. <laughs> Ayan po. Kain po tayo. So, murag humba, murag dili humba ni siya, no? Kay medyo masabaw-sabaw siya. Kaya, gaya ng sabi ko, kasi mahilig sa sabaw-sabaw yung mga tao dito sa bahay. Kaya hinayaan ko na siyang ganyan. Hindi ko talaga sinunod yung mga recipe nyo. Ayan po.
Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So, ato ni siyang tilawan. Sarap sana i-pressure, oo nga, pressure cooker kanina, no? Para talaga, Pero, sabi ko, okay lang din yan. Pero, init medyo kayo siya. So, as usual, yung part ng paa, yung gusto ko, malambot naman siya. Diba? Ang ganang kibkibon. Huh? Right. Ay, nyo. Kulog. Grabe. Ainit sa rice. Takot na naman si Pati. So, yun mga lovely people, wala naman ako masyadong sasabihin kasi nga, alam na alam naman natin tong humba, napaka-classic at napaka-basic na naulam nito, no? So, hindi talaga mawala sa, siguro, sa loob ng 2 buwan, siguro mga isang beses, meron talaga tayong humba o adobo. So, tatapusin ko lang po ito mga lovely people, and thank you, thank you po sa inyo dyan, sa mga nanonood, mga nag-engage, sa ating mga new friends and followers and subscribers. Kung meron po kayong mga suggestion, meron kayong mga tanong dyan, sulat nyo lang po sa comment section o kaya PM nyo po ako. So, paano po? <laughs> God bless. Keep safe. Ingat kayo. Enjoy cooking. And sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy. Daw mo pacham-pacham recipes. Ciao, ciao.